Good morning, everyone! Ito ang buhay ko dito sa China. Pagkagising, ito agad ang bungad. So maaga tayo gumising ngayon kasi bibili tayo ng pang-ulam dyan sa labasan. So wala na kasi kaming ulam. At ito ang ginagawa ko araw-araw. Pagkagising pa lang, syempre, hilamos na agad. At ito, nakauwi na nga po tayo. Ito yung binili ko. Ang tawag dito. Ito yung tofu din po ito. Halagang 15 pesos kapag sa peso na i-convert. Tapos ito yung ano, karne ng baboy, halagang ano, 78. Ayan, 78. Kasi yung isang, tawag dito, yung kalahati dito, ano, pumapatak siya ng 77 pesos. So, mura ang karne dito. Tapos ito, yung toge na malalaki. So, ayan. Halagang 15 pesos. So, ito lang yung binili ko ngayon kasi tatlo lang naman kami ng mga anak ko na kumakain sa bahay.